Hindi ko alam paano siya nakasuot dito. Anak, na, nakikumot ka. Malamig ikaw. Nilalamig ka din, anak kong masarap. Nilalamig din daw po siya. Binantayan niya si Mami kasi may sakit. Na. Uy, ulo, ulo. Thank you, Minggay. Thank you, anak. I love you. Mula po nung nagkalagnat ako, hindi siya umalis dito sa tabi ko. Lagi akong tinatabihan yan. Kasi love-love po ako ni Minggay, oh. Oh, love-love kami niya ni Mami ko, eh. Oo na. <laughs> Ano ito? Nagulat talaga ako, hindi ko alam paano ka nakalagay ay nakapagkumot dyan, anak. Ano? Napakagaling naman ng anak ko na yan. Aming? <laughs> Yung sugat niya po pala. Ayan. Patuyo na. Oh, konti na lang. Gagaling na po yung Minggay-Minggay namin. No? Magaling na po yung baby ko na yan. No? I love you. I love you, Minggay. I love you, Ming. Thank you, Ming. Tinan mo, bumilis na yung Minggay, no? Nakakumot yan naman po, ano? Nakakumot po yarn. Opo. Thank you, anak. Love you. Love you. I love you. I love you. Love you. Love mo si Mama. Love mo si Mama. Opo. Thank you po. Alam naman ni Mami yun, anak. Alam ni Mami yun, eh. Hmm? Huwag mag-alala, alam ni Mama, ha? Hmm? Mahal naman din kita, anak ko. Mahal naman ka ni Mama. Hmm? Love you. Thank you. Thank you. Love mo na si Mami. Hug na si Mami. <laughs> Si Mami, hug niya si Mami.